Isa sa pinakabisi ngayon sa Kapuso ay walang iba kundi si Kyline Alcantara. At marami na rin siyang pinagdaanan at naging love life. Kaya naman tuwing merong problema sa kanyang love life ay lagi siyang nagiging controversial, especially ang kanilang paghiwalay ni Mavy Legaspi. Pero ano nga bang sinabi ni Mavy sa napabalitang inamin na ni Kobe Paras na dating na sila ni Kyline Alcantara? Dahil nga sa pag-amin ni Kobe ay hindi maiwasang interviewin itong si Mavy kung ano ang naging reaksyon niya dito. At ganun din si Dasuri Choi na naling din kay Mavy. Ating alamin. Inamin ni Kyline Alcantara na matagal na silang magkaibigan ni Mavy Legaspi dahil nakatrabaho nga ni Kyline ang kanyang inang si Carmina Villarroel. At naging close nga sila dahil nagkikita sila sa G M A seven during rehearsals. Until pinagtambal nga sila sa teleserye ni Heart Evangelista na I Left My Heart in Sorsogon. Until year twenty twenty-one ay inadmit nga nila pareho na they are into a relationship. At sinabi nga ni Kyline na ilang beses niyang pinush away si Mavy pero laging nandyan ang binata para sa kanya. Inamin ni Mavy na crush niya talaga si Kyline at unang napansin niya nga ay ang dimples nito at ang kutis ni Kyline. At meron daw isang event na narealize nga ni Mavy na tumitibok na ang puso niya kay Kyline. Dahil sa magandang chemistry ni Kyline at Mavy ay binansagan sila ng kanilang mga fans na Mavline. At dito na nga, unti-unti na nga silang sinuportahan ng maraming fans at winiwish nila na sana sila ang magkatuluyan sa bandang huli. Pero ang matamis na pagtitinginan ni Mavy at Kyline ay nauwi rin sa hiwalayan dahil di umano sa third party na tinuturong si Desiree Choi. At nagkaroon na nga din ng matinding problema at sakitan si Kyline at si Mavy, kung saan ay nag-interfere na rin ang ina niyang si Carmina Villarroel.
Nagsagutan si Kyline at Carmina Villarroel through cryptic post sa kanilang social media accounts. At ang sabi nga ng iba ay talagang palaban si Carmina at pinagtatanggol niya talaga ang kanyang anak. At nakatapat nga niya si Kyline na talagang lumalaban din at sinasabi niya rin kung ano ang kanyang mga nararamdaman. November twenty twenty-three nang inamin nga ni Kyline na wala na sila ni Mavy Legaspi at unti-unti na siyang nag-move on sa kanyang buhay at karera. At ganun din si Mavy. At wala nang napabalitang proyekto ang dalawa. Kaya naman maraming mga fans ang nalungkot dahil ang akala nila ay magkakaroon pa rin ng proyekto ang dalawa kahit sila ay merong misunderstanding. At ang tinuturong dahilan nga ay ang pakikialam din ni Carmina at sinasabi nilang mama's boy nga si Cassie. At ito nga ay napatunayan din ni Kyline na merong mga bagay-bagay na pinapakialaman talaga ni Carmina. Kaya naman sa kanilang hiwalayan ay si Carmina mismo ang nagpaparinig kay Kyline. Kaya naman tinatanong ng mga iba na nasan daw ang balls nito ni Mavy Legaspi at hindi nagsasalita at ipaglaban ang kanyang girlfriend. Kayo, ano sa tingin nyo? Mama's boy ba talaga ito si Mavy Legaspi? Although inamin talaga ni Mavy na mahal niya ang kanyang ina at sinusunod niya ito. Ngayong wala na si Mavy at Kyline Alcantara ay dumating sa buhay naman ni Kyline si Kobe Paras na isang hunk when it comes to basketball. Marami ang kinilig nang malaman nga nila na nililigawan nga ni Kobe Paras itong si Kyline Alcantara at mukhang boto naman ang pamilya ni Kobe. Matatandaan na nakialam si Carmina sa past relationship ni Kyline at Mavy Legaspi. Pero kabaliktaran kay Kobe dahil tanggap nila si Kyline Alcantara at sinabi nga ni Jackie Forster kung saan maligaya ang kanyang anak ay susuportahan niya ito. Kung mahal niya si Kyline ay masaya siya para sa kanilang dalawa. At ganun din naman si basketballistang tatay niya na si Benjie Paras. Matatandaan na spotted nga ang dalawa dati nakasama si Benjie Paras.
Ngayong umamin na si Kobe Paras sa tunay na estado ng kanilang relasyon ni Kyline Alcantara at sinabi niyang huge crush niya si Kyline kaya nga daw sila nagde-date. At sinabi niyang mahal niya nga si Kyline Alcantara. Kaya naman masaya siya dahil nakilala niya ng lubusan si Kyline dahil sa kanilang pagde-date at paglabas-labas. Kaya naman tinanong si Mavy Legaspi kung anong reaksyon niya sa inamin ni Kobe Paras tungkol sa kanila ni Kyline at ito ang kanyang sinabi. At ito nga ang sinabi nga ni Mavy kay Kyline nang malaman niya ang relasyon ni Kyline at ni Kobe.
What's done is done. What's done? Lahat naman masaya.
At sa tanong kung nagkasalubong at nagkita na ba sila ni Kyline, at ang sagot nga ni Mavy ay couple of times.
Yeah, yeah, a couple of times. Nod, smile, yeah. It's been okay naman.
At dito nga inamin nga ni Mavy na okay naman si Kyline at siya pag nagkikita sila. Nag-i-smile at nagbabatian naman daw sila pag nakikita. Kaya naman okay na yung ganon ayon pa kay Mavy. Samantalang tinuldukan na rin ni Dasuri Choi ang issues tungkol sa kanila ni Mavy Legaspi at siya ay natatawa na lang na pag-usapan ito. Ito ang kanyang sinabi. Sabi nga ni Dasuri sa kanyang interview kay Boy Abunda, nakakatawa nga nung malaman ko na nalilink ako kay Mavy Legaspi. Para ko na lang yung kapatid dahil malayong age gap namin. At saka may asim pa pala ako dahil may nagkakakras sa akin na Gen Z. Tawang-tawang sabi ni Dasuri. Pero walang katotohanan yun kasi nga ay parang kapatid na ang turing ko kay Mavy. At eto ang kanyang sinabi sa interview niya. Pakinggan.
Sabihin, available pa ako. I mean, yung
At sa interview din ito, inamin ni Dasuri na wala siyang naging boyfriend na Pilipino. May mga nadidate siya, pero until now ay wala siyang serious relationship. Kaya maling-mali ang akusasyon na siya ang dahilan ng paghiwalay ni Mavy at ni Kyline. Samantalang si Kobe Paras ay very proud na inamin niya na getting to know each other at dating na sila ni Kyline Alcantara at masaya siya kung anong estado ng kanilang relasyon. Although hindi nila inamin talaga na sila na, pero obvious naman, di ba?
Kaya naman ang mga kinikilig na fans ni Kyline at Kobe ay di naniniwalang dating pa lang ang dalawa dahil meron pang dating na minsan ay napaka-sweet na nagsusubuan at minsan ay nagyayakapan. Kaya feeling nila ay low-key lang ang dalawa, pero ang totoo ay sila na, ayon pa sa mga fans. At sabi nga nila ay deserve naman ni Kyline at Kobe na maligaya kasi naman nasa tamang edad na ang dalawa at perfect na perfect sila. Sana nga daw magkaroon sila ng pelikula at teleserye dahil napakagwapo ni Kobe, kaya napakaswerte daw ni Kyline. Pero syempre, ang wish ng mga fans kay Kyline ay sana si Kobe na ang kanyang dawan dahil deserve naman daw ni Kyline na lumigaya. Total, nasa tamang edad na ito at very successful sa kanyang career. Samantala, ang sabi ng mga fans ay napakabait ni Kobe dahil siya ang dahilan kung bakit nagkabati sila ng kanyang nanay. Kaya feeling niya ay magiging mabuting may asawa ito pagdating ng araw. Kaya abangan na lang natin kung may forever ba kay Kyline at Kobe. Hanggang sa muli, bye!